Dwight Howard, kinain lang ng buo ang Converge at strong group sharpshooters babala sa mga makakalaban sa Dubai. 3 araw na lang ay magaganap na ang 33rd Dubai International Basketball Championship kung saan ay makikita muli nating mag-compete ang ating kupunan mula sa Pilipinas sa unang pagkakataon ngayong taon. Inilabas na nga ng pamunuan ng event ang mga official schedule para sa mga laban at pasok tayo sa first day matches. At ang kupunan na una nating makakalaban ay ang team ng UAE. Though tangan natin ang one of the powerful lineup this tournament ay dapat huwag tayong pakampante dahil maraming mga mahusay na mga team sa tournament na ito. Syempre main goal ay makakuha ang kampyonato at makabawi sa team ng Al Riyadi na tumalo sa atin last tournament. Anyway, expected natin ang magandang resulta para sa ating team sa tulong ng tatlong former NBA import at mga top college players na may high level coach sa pagkatao ni Coach Brian Goorjian ay makakamit natin ang championship sa event na ito. Think positive lang, hindi ba? Pero ito na ha, sinisimulan na ng team ng Strong Group ang pakipag-compete sa ating mga pro PBA teams sa tangaunang kupunan na kanilang naka-tune up game ay ang team ng Converge. Nice to be back para sa legit Gilas sharpshooter na si Jordan Heading mula sa kanyang injury. Opening quarters, 3-pointer mula sa isa sa ating mga college players na si Francis. Magtatapos ang first half na nakakadikit pa ang Converge sa super team. Third frame, Dwight Howard at Kevin Quiambao connection. Siyempre papahuli ba dyan ang MVP ng MPBL na si Balti mula sa footage ni Hoop Junkie. Another 3-pointer kay Mackenzie Moore, pinapaulan na ng tres ng strong group ang Converge. Mukhang magiging banta ang ating mga shooter sa mga magiging opponent natin sa Dubai. Mula pa rin sa footage ni Hoop Junkie, Dwight Howard sinisimulan ng basagin ang depensa sa paint ng Converge. 71-56 end of third quarter, lobo na ang lamang ng strong group. Magandang depensa mula naman dito kay Kuya Big Dre kontra sa import ng Converge. Good offense pa rin ang dala ng former OKC veteran na si Robertson, slam dunk. Patuloy ang pagpapaulan ng tres ng strong group. Dito ay kinain na lang ng buo ng one of the best center sa NBA na si Dwight Howard ang apat na malalaro ng Converge. Nagtapos ang laban sa final score na 97-64, tambak ang Converge.